Mga karils ug mga igsuon, maayong adlaw. Dunay hagit ni uh, Bro Ralph Luchavez nga pamatud-an kuno niya nga ang Roman Catholic Church is Babylon. Ah, Bro Ralph Luchavez, goko ana diri tas Mindanao. Diatas Cabadbaran City. No, Cabadbaran. Kung dili dito ta sa sa kuan, ah, Bayugan, Bayugan City ta. Kung dili ta sa Cabadbaran, Bayugan City ta. Pamatud-an nimo nga ang ah, Roman Catholic Church is Babylon. Unya pagdala pud kauban si Dan Maasin dala. Kay pamatud-an pod ah, sa pikas do, do naman ko'y kauban. No, naman ko'y kauban pod dalon. May na nga atong debate duha. Ah, tunga sa adlaw ba hangtod gabi nindot na siya. So, akong gidawat ang imuhang challenge, Bro Ralph Chavez, nga pamatud-an nimo nga ang Roman Catholic Church is Babylon according to the Bible and standard references. Go! Kanus aman, i-message ko, i-P M ko, kay akong gidawat ang imuhang challenge. Diri tas Mindanao magdebate naa na si Bro Edwin Box, Edwin Garing mo mamasahe nimo. Siya na daw bahala sa pamasahe nimo. So, ang amoa, ang venue na lang ug ang sound system og permit. So, di ta mag-abot kung dili ta sa Cabadbaran adto tag Bayugan City. Pero kung gusto kag daghan kag fans didto tas Bayugan kay daghan S D A didto. Ako dawaton imong challenge, Bro Ralph Chavez, og maayong adlaw natong tanan.